The twenty twenty-five budget is the most corrupt budget ever passed in the history.
This is talaga naman a very, very bad budget.
Some critics have said this budget is one of the most corrupt. Would you agree?
Yes, I will agree.
Ito
po ang pinaka-corrupt. Talagang binanggol nila yung budget.
Daming description niya, pinakamasamang budget, pinaka-corrupt na budget, um, pinakamasamang budget, wala na ibang description.
Lahat naman ay nag-agree na ito'y na pinaka-corrupt na budget sa buong uh, kasaysayan ng Pilipinas.
Naniniwala ako na ito na yung pinaka, ano ba tawag natin dito, pinakasinalaula na budget ano, sa buong karanasan ko.
Naniniwala po tayo na ito na po ata ang pinaka-corrupt na budget sa history ng Pilipinas.
Sa kasaysayan nga po ng Pilipinas, ito ang tinaguriang pinaka-corrupt na budget.
Pinaka, pinaka, pinaka corrupt na budget sa buong mundo.
Itong budget na to ay napakabulok, walang kwenta.
Isang malaking scam ang unconstitutional twenty twenty-five budget ng Budol-Budol Marcos Administration.
Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Ano mo, awa na ako dyan kay B B M, nagmumukha na talaga.
Ito na yata ang pinakakorap na nangyari sa history ng bansang Pilipinas.